Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata apat na raan at animnapu't anim hanggang apat na raan at pitumpu. Kabanata apat na raan at animnapu't anim. Nagmamadaling sinabi ni Yang Zhengwei. Tinataya na ang epekto ng gamot ay hindi pa dumating. Kailangan munang ayusin ang nasirang bahagi. Pagkatapos lamang ng pag-aayos, tsaka mo mabawi ang iyong kaluwalhatian. Ngunit tinatansya ko na pagkatapos ng kalahating oras hanggang isang oras, anuman ang mangyari, ito ay kayang tumayo. Tuwang-tuwang sabi ni Fredman, kung ganito ang kaso, time is gold, kaya hindi muna kita abalahin. At ako ay aalis muna. Pagkatapos magsalita, agad siyang umalis sa bahay ni Yang Zhengwei kasama si Wendy. Nang nasa sasakyan na siya ay medyo hindi na mapigilan si Fredman. Habang nagmamaneho, siya ay sobrang likot at sinabing, lalong lumalakas ang init, pero parang hindi pa nakarating sa lugar na iyon. Nagmamadaling sinabi ni Wendy, hindi ba sinabi ng patriarch ng pamilya Wei, na ang gamot ay dapat inayos muna ang nasirang parte bago ito gumana doon? Ha ha ha, tuwang-tuwang sabi ni Fredman. Tuldok, parang laro kayong mga kabataan. May limang segundo ang kalaban para makarating sa larangan ng digmaan. Ngumiti si Wendy at sinabing, Fredman, hanggang kailan ka pupunta sa larangan ng digmaan? Nakangiting sabi ni Fredman, I guess it will be another half an hour, how come it should only be thirty minutes? Ha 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 ha. Pagkasabi noon, iniunat ni Fredman ang kanyang mga braso sa baywang ni Wendy at sinabi ng seryoso. Wendy, pagkatapos kong ganap na gumaling, dapat mo akong sundin. Basta dapat mong ingatan ako. Tuldok, poprotektahan kita habang buhay at mag-e-enjoy ka. Sinabi ni Wendy na may kaakit-akit na ekspresyon. Si Wendy ay tiyak na aalagaan ka. Tumango si Fredman, at pagkatapos ay sinabi sa isang marahas na boses. Yung Charlie, itong bastard na gumawa sa akin ito, halos nawala ang aking pagkalalaki, tiyak na hindi ko siya pakakawalan. Sa pagkakataong ito ay itinanim ko ang aking sariling mga kamay kay Charlie sa Ores Hill, hindi ko alam kung ilang beses, hindi lamang ang mga ugat ay nawasak, ngunit kailangan niya rin akong tawaging lolo ng maraming beses.
Masasabing nawala ang mukha ni Fredman kay Charlie. Pagkatapos mong gumaling, hindi mo kailangang matakot kay Charlie, at hindi mo na kailangang matakot kay Chunky, humanap ka lang ng pagkakataon para patayin silang dalawa. Ang Chunky na yon ay sobrang galit din. Hindi niya ito ibinigay sa kanya, at pinagbantaan siya ng kanyang nanay, damn it. Tuldok. Hindi nagtagal, dumating si Fredman sa bahay ni Wilson. Pagkababa ng dalawa sa sasakyan ay dumaan sila sa sala at dumiretso sa guest room sa ikalawang palapag. Ang matandang Missus Wilson ay umiinom ng tsaa sa lobby. Nang hinihila ni Fredman si Wendy pabalik, ang dalawa ay nagmamadaling umakyat at hindi napigil ang magtanong kay Noah Wilson sa tabi niya. Gumaling na ba si Fredman sa kanyang tinatagong sakit? Hindi ko rin alam, sabi ni Noah Wilson. Simula nung bumalik yung unggoy sa kwarto na sobrang sabik, parang may improvement. Ngumiti at tumango ang matandang ginang Wilson, at sinabing, Okay, okay, makakabawi si Fredman sa kanyang kapangyarihan, at masusundan siya muli ni Wendy. Ang follow-up investment ng ating Wilson Group na pitungpung milyon ay isa pang palabas. Sa sinabi nito, ang matandang ginang Wilson ay nagmamadaling sinabi kay Noah Wilson, pumunta ka sa pintuan at pakinggan kung nakarecover na ba talaga si Fredman. Kung meron man, kakausapin ko si Fredman bukas ng umaga tungkol sa investment. Nahihiyang sinabi ni Noah Wilson, Mom, anak ko si Wendy. Pupunta ako sa pintuan ng kwarto nila para makinig. Hindi ito nararapat. Pinandilatan siya ng matandang Missus Wilson at sinabing, hindi mo ba masasabi ang pinakamahalagang bagay na walang kwenta? Sa oras na ito, ang pinakamahalagang bagay ay kung nakabawi si Fredman o hindi. Mabilis na tumango ang asawa ni Noah Wilson na si Horia at sinabing, tama si Mom, sa oras na ito ang sitwasyon ni Fredman, ang pinakamahalagang bagay. Kung nahihiya kang mag-eavesdrop, ako ang pupunta. Si Missus Wilson ay tumingin kay Horia ng may pagsang-ayon, at sinabi, malakas pa rin ang loob ni Horia na gumawa ng mga bagay. Sa ating pamilya, ang mga babae ay palaging mas mahusay kaysa sa iyong asawa. Mas maganda ang ginagawa ko kaysa sa iyong ama, at mas mahusay kang gumawa ng mga bagay kaysa karaniwan. Si Claire na unfilial granddaughter na nakatalikod ay medyo magaling din kaysa kay Harold sa paggawa ng mga bagay. Kabanata apat na raan at animnapu't pito.
Sa loob ng kwarto, nakahiga si Fredman sa kama, sabik na naghihintay sa epekto ng gamot na dumating sa larangan ng digmaan. Nagsuot ng bathrobe si Wendy at nagtungo muna sa banyo. Hindi alam kung bakit, laging nararamdaman ni Fredman na may mali. Ang ibabang tiyan ay may mainit at mainit mula noong siya ay nasa bahay ni Wei, ngunit ang kanyang mga pangunahing bahagi ay hindi nagbago. Kahit sa sandaling ito, malabo niyang naramdaman ang pangangati at sakit. Tinatayang gumagana ang gamot. Inalo ni Fredman ang sarili. Sa oras na ito, bumalik din si Wendy mula sa banyo. Si Wendy, na nakahiga sa mga bisig ni Fredman na parang ligaw na pusa, ay mahinang nagtanong, "Fredman, nararamdaman mo ba na mas mahusay na ngayon?" Umiling si Fredman at sinabing may pangit na ekspresyon. "Hindi pa, pero dapat malapit na." Sinadya ni Wendy na pagsilbihan ng maayos si Fredman, at kumuha ng mas maraming benepisyo, kaya kumandat siya, at pagkatapos ibinaba ang kanyang ulo upang kalasin ang pantalon ni Fredman. Nang makita ito, nagpakita rin si Fredman ng umaasam na mga mata, at ang kanyang puso ay nag-iinit at hindi matitiis. Bilang lalaki, nagtiis talaga siya ng sobrang tagal at sa sobrang sakit, gayunpaman. The next second, biglang sumigaw si Wendy sa kilabot, ang harsh ng boses. "Oh my God, Fredman, ano bang problema mo? Bakit nagsisimula maging itim at kulay ube, at ang mga ugat ay medyo namumutla pa?" Ha! Sumabog ang utak ni Fredman, itinulak si Wendy, ibinaba ang kanyang ulo upang tumingin doon. Matapos itong makita ng malinaw, agad na naging berde ang kanyang mukha. Naisip niyang baka hindi pa dumarating ang epekto ng gamot, pero hindi niya inaasahan na ang kanyang pangunahing punto ay naging itim at lila, at maging ang ilan sa mga ito ay naging corrupted na itim. Ano ba ang nangyayari? Sumabog ang anit ni Fredman, at nabaliw siya sa isang iglap. Kung marami siyang inaasahan pagkatapos niyang uminom ng gamot, bumagsak na siya ngayon. Mula sa isang mabuting tao hanggang sa isang pagiging bading, ilang beses siyang nagkaroon ng pag-asa, ngunit siya ay nahihirapan sa desperasyon. Matapos makuha ang mahiwagang gamot ng pamilya Wei, matapos itong inumin mag-isa, umaasa ito na maging ulcerated. Damn, baka may mali sa gamot ng pamilya Wei. Si Yang Zheng Wei, ang matanda at undead na lalaki, ay napakabait at una akong pinainom ako ng gamot. Malinaw na tinatrato niya ako bilang isang fucking mouse. Natigilan din si Wendy, at walang malay na sinabi, "Fredman, ano ang dapat nating gawin ngayon?" Diretso siyang sinampal ni Fredman, at galit na sinabi, "It's all damn rot, ano pa bang magagawa ko, pumunta tayo sa ospital."
Hayaan mong ihanda ng tatay mo ang sasakyan. Halos mabalisa si Noah Wilson nang mabalitaan niyang pupunta siya sa ospital. Naisip niya na sa wakas ay epektibo na si Fredman sa pagkakataong ito, at magiging epektibo ang kanyang anak na babae, at muling makuha ang pabor ni Fredman, ngunit hindi niya inaasahan na sa pagkakataong ito. Ito pa rin ay walang kinalaman sa bamboo basket. Bukod dito, narinig niya mula kay Fredman, tila higit pa ang sitwasyon sa pagkakataong ito kaysa dati. Kabanata apat na raan at animnapu't walo. Sa kalagitnaan ng gabi, si Noah Wilson ay nagmaneho ng kotse, kung saan si Fredman ay isinugod ng mga bodyguard sa People's Hospital. Hindi man lang ibinaba ni Fredman ang emergency number, kaya siya ay pumasok sa emergency room ng ospital kasama ang kanyang mga bodyguard. Pagkapasok na pagkapasok niya sa emergency room, nakita niya ang isang lalaking doktor na nakaupo sa harap ng computer. Kinalas ni Fredman ang kanyang sinturon at agad na hinubad ang kanyang pantalon. Nagulat ang lalaking doktor sa emergency room. Anong ginagawa mo? Pervert ka ba? Natigilan ang lalaking doktor, at nagmamadaling sumigaw, bilisan mo at isuot mo ang iyong pantalon. Isuot mo na o tatawagin ko ang mga security guard. Biglang nakatagpo ng ganitong sitwasyon sa kalagitnaan ng gabi, walang makakatagal. Maluha-luhang paliwanag ni Fredman, "Doktor, mali ang pagkakaintindi mo, hindi ako pervert, may malalang problema ako sa katawan, dapat ipakita ko sa'yo. Kung hindi, gagawin kong tapusin na." Sa sandaling ito, ang festering ay naging mas seryoso. Sinulyapan ito ng lalaking doktor, huminga ng malamig, at sinabing, itong katawan mo, ang tisyo ay ganap na necrotic. Kabuo ang necrosis. Anong ibig mong sabihin? Ang sabi ng lalaking doktor. Walang puwang para iligtas. Tulad ng ilang mga tao na naaksidente sa sasakyan, at ang kanilang mga binti ay nadurog hanggang laman, hindi sila makakabawi at nahaharap sa malubhang impeksyon. Kailangan nilang putulin ang kanilang mga paa. Walang ibang paraan. Amputation. Ang mga mata ni Fredman ay namumula, at sinabi niyang nalulungkot. Putulin ang aking mga ugat. Tumango ang doktor at sinabing, bilisan mo at putulin bago pa ito maging sanhi ng iyong kamatayan. Malakas na umiyak si Fredman. I am a big man, how can I cut it off? Gusto ko lang panatilihin ang aking mga ugat. Kahit na hindi na ito gumana, gusto kong tumubo ito para sa akin ng totoo. Ngayon ay ayaw niyang ibalik ang kanyang orihinal na function, hindi siya maaaring maging masama, kahit na siya ay maging isang batang. Sa pag-iisip nito, nagmamadali siyang nakiusap. Doktor, hangga't kaya mo akong pagalingin, handa akong magbayad kahit gaano karaming pera ang iyong sabihin.
Makakaisip ka ng paraan para sa akin. Umiling ang lalaking doktor at sinabing, "It's not about money. Tuldok. Ang iyong kalagayan ay napakaseryoso. Ngayon ito ay ganap na necrotic. Iminumungkahi ko na putulin mo ito ng direkta." Kasabay nito, ipinaliwanag pa ng doktor. Kung hindi mo ito puputulan, at maghintay hanggang sa ulceration, magiging mas malala ang impeksyon. Magdudulot ito ng malubhang bacterial infection, na haantong sa pagbagsak ng immunity ng iyong katawan, at ito ay magiging banta sa buhay. Alam mo, meron tayo ilang beses bawat taon. Kinaladkad ng pasyenteng ito ang sarili hanggang mamatay, dahil tumanggi siyang putulin. Namatay siya sa hindi makontrol na bacterial infection. Natakot na si Fredman. Sa oras na ito, umaling ang lalaking doktor. Huwag kang mag-alala, bagamat ang iyong kaso ay napakabihira, ngunit nakagawa na ako ng ilang katulad na operasyon noon, at tiyak na puputulan ito ng hindi nag-iiwan ng anumang sugat. Nang marinig ito ni Fredman, hindi napigilan ng mga luha na dumaloy sa kanyang mga pisngi. Doktor, nagmamakaawa ako, mangyaring ituro sa akin ang isang malinaw na landas, talagang hindi ko ito maaaring putulin, ako ay isang buhay na bading, kung ito ay talagang putulin. Mas hindi komportable kaysa pagiging bading. Ako, baka mamatay din ako. Walang magawa ang lalaking doktor. Paumanhin, wala talagang paraan para mailigtas ka ng ospital namin. Kung ikaw ay ayaw sumailalim sa amputation, hindi ka namin mapagaling. Muntik nang bumagsak si Fredman, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Basura ka, hindi ka ba makahanap ng paraan para mapigilan ang ulceration?" Medyo nainis din ang lalaking doktor, at taimtim na sinabi, "Bakit hindi ka makinig kung ano ang sinabi ng doktor? Sinabi ko sa iyo, ngayon ang sitwasyong ito ay maaari lamang maputol, at ang posibilidad na maiwasan ang ulcer ay napakaliit. At huwag mong isipin na ito lang ang ugat ngayon. Ang mga nahawaang bakterya ay malapit ng dumaloy sa pamamagitan ng daluyan ng dugo. Sa oras na yon, magkakaroon ka ng bacterial infection at ang iyong buhay ay nasa panganib." Ang puso ni Fredman ay tuluyang gumuho. Ang puot sa kanyang puso para sa pamilya Wei ay halos napakalaki sa sandaling ito. Oh shit, Pamilya Wei, kung ang aking mga ugat ay nawala, kayong pamilya Wei ay maghihintay ng wakas. Gusto kong gawing mga buhay na eunuch ang buong pamilya ng Wei. Sa pag-iisip nito, sinigawan niya ang dalawang bodyguard sa tabi niya. Sumunod kayo sa akin at pupunta tayo sa bahay ng mga Wei. Kabanata apat na raan at animnapu't siyam.
Iniwan ni Fredman ang People's Hospital na may matinding galit, at nagmamadaling pumunta sa bahay ni Wei kasama ang dalawang bodyguard. Pagdating niya sa pintuan ng bahay ni Wei, isang miyembro ng pamilya Wei, ang nagmamadali binati siya at nagtanong, "Fredman, bakit ka nandito?" Gayunpaman, malungkot siyang tiningnan ni Fredman, sinampal siya at sumigaw, "Umalis ka dito." Ang galit at kahihiyan sa kanyang puso sa sandaling ito, tulad ng isang kumukulong aktibong bulkan, ay maaaring sumabog anumang oras. Kaagad, kinuha ni Fredman ang dalawang bodyguard at pumasok sa gate ng bahay ni Wei. Pagpasok niya sa bakuran, marahas niyang sinabi, "Yang Zhengwei, lumabas ka rito. Isang hakbang mamaya, papatayin na kita." Sa dagandong ni Fredman, biglang tumalon ang buong pamilya Wei. Hindi nagtagal, hindi nasuot ng maayos ni Yang Zhengwei ang kanyang damit, at lumabas siya na nagmamadali, inalalayan siya ni Robert Wei. Paglabas niya, nakita niya si Fredman na puno ng galit, ang mukhang niya ay nagulat din at mabilis na nagtanong. Tuldok, Mister Wilson, anong ginagawa mo? Uminom ka lang ng gamot at ibinalik ang iyong dating kaluwalhatian. Hindi tama na sumugod ka sa aming bahay at magalit. Ilipat ang dragon sa Phoenix. Binabalik ko ang nanay mo. Pinagmasdan ni Fredman si Yang Zhengwei at nagsabi, "Ikaw ay walang kamatayan, maglakas loob kang gamitin ako bilang guinea pig, at subukang sirain ako gamit ang gamot ng iyong pamilya Wei. Ngayon ang aking mga ugat ay bulok, kung hindi mo ako bibigyan ng gamot para gumaling ito. I will destroy your entire family." Tumunog ang utak ni Yang Zhengwei, at agad niyang naintindihan ang mga salita ni Fredman. Ang co-author ay nagkaroon ng problema sa pag-inom ng gamot. Kaya dali-dali siyang kumalma at sinabing, "Mister Wilson, ito ay dapat na isang hindi pagkakaunawaan. Pakinggan mo ang paliwanag ko, napakabait ng aming pamilyang Wei, at hindi kailanman naming isipin na ikaw ay guinea pig, ngunit mayroon kang ganitong pangangailangan. Iniisip na ang gagawa ng gamot at hayaan kang uminom muna, ay dahil sa pag-aalala para sa iyo." Nanginginig sa galit, hinubad ni Fredman ang kanyang pantalon sa publiko, malamig ang kanyang mga mata at nakakatakot. Itinuro niya ang lugar kung saan siya may problema at sinabing, napakasama na nito, ito ay mapuputol. Sinasabi mo sa akin na ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Hindi gumana ng maayos ang mga mata ni Yang Zhengwei, kaya kinusat niyang mabuti ang kanyang mga mata. Sa ilalim nito tignan mo. Naklamp niya agad yung legs niya. Ang kanyang panganay na anak na si Robert Wei at ang anak sa labas na si Liang Wei, ay nanunood sa kanila at ang kanilang mga mukha ay parehong natakot.
Nakakainis talaga. Paano ito nangyari? Hindi niya sinisisi si Fredman sa paghatid ng mga paninda. Ano ang magiging kapalit? Nagmamadaling sinabi ni Robert Way, Brother Wilson, huwag kang magalit. Baka ang epekto ng gamot ay hindi pa ganap na nabuo. Maaari kang maghintay ng dalawang araw upang makita ang resulta. Maghintay ng dalawang araw. Hindi ko na kailangan pumunta sa hospital, nakakainis lang. Itinaas ni Fredman ang kanyang pantalon, at galit na galit na sinigawan si Robert Way. Hintayin mo ang iyong ina, sisihin ka bilang isang tanga. Kung hindi ka nagsinungaling sa akin, na sinasabing kaya ng gamot ng pamilyang Way na gamutin ako, hindi ako haantong sa ganito. Pagkatapos niyang magsalita, sinabi niya sa dalawang bodyguard sa paligid niya. Bigyan mo ng isa ang kanyang mga kamay. Ang dalawang bodyguard na ito ay parehong magaling na manlalaro. Noong una ay nagdala siya ng anim na bodyguard sa Ores Hill, ngunit inalis ni Charlie ang apat sa kanila, at ngayon dalawa na lang ang natitira. Gayunpaman, kahit na dalawang bodyguard na lang ang natira, ang pamilya Wei ay hindi nangahas na lumaban laban sa kanila. Pagkatapos ng lahat, si Fredman ay ang chairman ng Future Company Group, at ang kanyang lakas ay mas malakas kaysa pamilya Wei. Kabanata apat na raan at pitumpu. Ang pamilya Wei ay orihinal na umaasa na ang bagong gamot ay magpapahintulot sa kanila na bumangon, ngunit ngayon ay parang hindi kasing ganda ng dati ang bagong gamot. Hindi bababa sa lumang gamot ay hindi mabubulok ang mga tao, higit sa lahat, ito ay isang maliit na atay at bato, toxicity sa loob ng maraming taon. Sa makatuwid, kung gusto talaga ni Fredman na labanan ang pamilya Wei, ang lakas ng pamilya Wei ay talagang hindi sapat. Sa oras na ito, lumapit ang dalawang bodyguard ni Fredman at direktang sinunggaban si Robert Wei. Walang silbi at hayaan siyang umiyak para sa awa. Pinitik niya ang kanang kamay sa isang klik, at itinupi ito sa kakaibang anggulo. Hindi maiwasan ng mga tao na ituwid ang kanilang buhok. Sobrang sakit ng kamay ko. Si Yang Zhengwei ay nagalit at natakot sa kanyang puso. Si Robert Wei ang kanyang panganay na anak, at ang kanyang pinakamamahal na anak. Gayunpaman, nang makitang nabali ang kamay ng kanyang anak, hindi siya nangahas na magsalita. Sa oras na ito, ang parmasyutiko na si Propesor Ke ay sumugod din at sinabi, Mister Wei, Fredman, ano ang nangyayari? Tumingin sa likod si Fredman at hindi mapigil ang mapamura. Ikaw bastard, kagagaling mo lang dito, tumatawag ka sa akin. Napatulala si Propesor Ke at sinabing, Fredman, hindi pagkakaunawaan, pinagaling ko na kayo sa sakit, di ba sabi mo gusto mong iregalo sa akin ang villa?
Ngumiti si Fredman at sinabing, ipapadala kita sa isang villa sa Hell Temple. Itinulak ng bodyguard si Propesor Ke sa lupa, at kumaluskos ito na parang martilyo. Tinamaan ng suntok ang kanyang templo. Inilibot ni Professor Ke ang kanyang mga mata at nahimatay. Sa oras na ito, ang buong pamilya Wei ay natakot, at si Fredman ay talagang malupit. Sa katunayan, hindi dapat sisihin si Fredman. Mula sa pagkawala ng kanyang kakayahan hanggang sa ngayon ay nagsisimula ng lumala, ang kanyang buong katawan at isip ay dumanas ng malaking dagok, na hindi maisip ng mga ordinaryong tao. Kung talagang kailangan na siyang putulin, mababaliw na siya. Naguguluhan pa rin si Fredman sa mga sandaling ito. Humakbang siya pasulong, hinawakan si Yang Zhengwei sa kwelyo, at nagbanta. Bibigyan kita ng dalawang paraan ngayon. Isa, sisirain ko ang iyong pamilya Wei, at pangalawa, tingnan agad ang aking sakit at gamutin ito, alin ang gagawin mo? Napakaputla ng mukha ni Yang Zhengwei, at nagmakaawa siya. Mister Wilson, pipiliin ko ang pangalawa. Kami, ang pamilyang Wei, ay dapat na gumawa ng paraan upang mapagaling ang iyong sakit. Tanong ni Fredman sa malamig na boses. Gaano katagal bago ito magawa? Kung ang aking mga ugat ay talagang hindi na preserba, hahayaan kitang patayin ng mga tao. Gusto kong ilibing ka kasama ng pamilyang Wei. Tumango si Yang Zhengwei na parang hinihimas ng bawang at sinabing, marami rin kaming napakalakas na mga doktor sa pamilya Wei. Hahayaan ko silang lumapit at bigyan ka antibacterial at anti-inflammatory treatment muna. Dapat itong magpatuloy bilang unang hakbang. Umupo si Fredman sa main seat ng sofa sa sala at malamig na sinabi. Bilisan mo, bumangon ka at hanapin ang doktor. Hindi nangahas si Yang Zhengwei na mag-antala, at mabilis na hiniling kay Robert Wei na makipag-ugnayan sa pangkat ng mga doktor mula sa Weiss Pharmaceuticals. Pagkarating ng doktor ay agad nilang pinainom ng antibiotic si Fredman, at pagkatapos ginagamot ang bahagi ng ulceration. Gayunpaman, ang mga doktor ng pamilya Wei ay sumang-ayon sa mga doktor ng People's Hospital, na hindi kaya ng antibacterial at anti-inflammatory na malutas ang problema. Ngunit maaari lamang antalahin ang bilis ng ulceration, ngunit ang resulta ay amputation. Sa kabutihang palad, sa pamamagitan ng pagproseso, maaari itong maantala ng ilang araw. Sa ilang araw, kung ang pamilya Wei ay hindi makahanap ng lunas para kay Fredman, kailangan pa rin ni Fredman na sumailalim sa amputation. Pagkatapos maipasok ni Fredman ang likido, sinabi niya sa pamilya Wei. Bibigyan kita ng isang araw. Kung hindi ito malulutas bukas ng gabi, hindi na kailangang umiral ang pamilyang Wei sa hinaharap. Si Yang Zhengwei ay tumalima ng buong bibig at magalang na sinabi.
Chairman Wilson, panigurado makahanap tayo ng lunas. Hinila siya ng panganay na anak na si Robert Wei sa isang tabi. At kinakabahang bumulong. Dad, ang sabi ng doktor, walang magandang paraan para gamutin ito, ano ang dapat nating gawin? Kinagat ni Yang Zhengwei ang kanyang mga ngipin at sinabi, kung gayon, kailangan ko ring humanap ng paraan. Kung hindi, posible bang panoorin ang pagkamatay ng pamilya Wei?